Sir?
Yung ano po.
Lower back.
Opo.
Ano pong nangyari sa atin, sir?
Bale ano po eh, yung sumakit na lang po. Basta namamanhid na po yung ano.
Sumakit na lang bigla. Nadulas ka ba? Meron ka ba?
Nagbubuhat po ako dati.
Nagbubuhat ka dati.
Sa ano po, sa fast food.
Tapos, nagulat ka na lang. Yan na, sumakit na, sumanid lang dito mo. Meron kang short?
Ano? Ala po. Pero ano lang po 'to.
Okay. O, sige, tignan lang natin kung aabutin. Hanggang saan ang masakit ngayon?
Eh ngayon po dito pa lang po. Pagka tumatagal po,
Nagraradiate pababa.
pagka hindi na kaya, dalawa na sila.
Dalawa na.
Mm.
Sige. Tansya mo, kailan ka pa nagsimula ng ganyan?
Mga, nagpaano na po ako eh. Cairo.
Kailan yung huli mong chiro?
Ano po? Yung ano lang po siya, yung mga OJT. Yung libre po.
OJT, okay. Kailan pa rin? Kailan?
Mga 5 months na po siguro.
5 months.
Nawala naman po kaso bumalik po ngayon.
Okay. Kaya nga, inaano ko lang kasi, yung estimation ko sa tagal nung ano ba. Pero kung naayos naman, oh, di, doon tayo ulit magsisimula kung kailan sumakit. Okay? Pero, syempre, hindi ka naman magpapakairo kung kailan, kung talagang wala ka naman talaga nararamdaman eh, di ba?
Opo.
Mas ma-appreciate kasi kahit pa lang OJT pa yan, ibig sabihin fresh pa yung mind niyan. Si Fred,
Ano po yun eh.
ano?
Libre po sila nun.
Okay yun.
Oo.
Okay lang yun. Ang mahalaga, team mo, nawala. Siyempre, hindi porkit OJT, hindi na tayo magtitiwala.
Oo. Pero wala naman po.
Okay, okay naman. Basta, para ka lang yan newly graduate eh. Bugbog na bugbog pa sa ano, sa aral, di ba? Yung iba, hindi tumatanggap ng newly graduate. Gusto nila, eksperyensado na. Sa'yo, ilang kilo ka ba ngayon, idol?
125 po yata.
125. Kaya pa, may 5 kilo pang allowance. Ay, sa paro, ikaw nga, Roy. Lakad ko kaso kulang eh. Medyo weak na tayo ngayon, hapon na eh. Yun, okay. Higa kang patagilid. Naramdaman mo?
Ay,
May yung nag-pop?
wala po.
Walang pop?
Ah.
Siguro kay Roy yung tumunog. <laughs> Tagilid ka.
Pag ganito po ba?
Oh, hindi. Tagilid ka. Yan. Usog ka ng konti rito, idol. Baka malaglag ka rito. Yan. Yan. Sige. Kabilang side. Kabilang side. Sige. Pag ganito, idol. Yan.
Idol, ano, ito ah, piece of advice lang ah.
Ah.
Kahit papano, bawas tayo.
Nagbabawas na po ako.
Oo. Kailangan kasi, alam mo kasi, yung pamotor, kunyari nagmumotor ka, yung may tama ka sa ganyan, yung masasaldak ka, isang malaking impact yun.
Oo. Oh, rider po kasi ako, eh.
Katulad niya, rider ka pa. Siyempre, hindi naman natin maiiwasan lahat ng mga humps eh. Yung mga, katulad niya, maulan.
Oo.
Hindi natin alam, yung may hukay yung mga, may hukay, bigla ka masasaldak.
Oo, may hukay nga.
Masakit yun sa balakang. Yahoo, sarap. Pag alam mo lubak-lubak, idol, dahan-dahan na.
Oo.
Okay, ito pa. Kung makaka-reduce ka kahit pa paano, di mas maganda. Mas malaking bagay yung kayang-kaya natin ng katawan natin yung ano, yung bigat natin. Hindi ka naman acidic.
Hindi po.
O, mag-lemon luya ka, ay lemon water. Mas mabilis makapagpagaan yun eh. Ha?
Oo.
Yan ang gawin mong tubig. Pakuluan mo yung lemon na may balat pa. Yan. Basta hindi kayo acidic. Pero kung acidic ka, wag. Magpa-check up ka muna. Manghingi ka ng advice. Pero yung lemon water kasi, ang dami ng doktor na nag-aano niyan. Ang dami ng mga fitness ano, instructor na nakakapayad dyan. Ilang taon ka na ngayon, idol?
23 po.
Batang-bata ka pa pala. Prime mo pa yan eh. Pero ngayon, magsasuffer ka na ng back pain. Prime pa yan. Hanggang 25, yan ang pinaka-prime natin. Kung makakapag-gym ka, wag lang yung mga lifting ha.
Oo.
Chest, sit up, dumbbells. Kung kaya mo makapag-gym, baka ang ganda niyang kalalabasan yan pag nagmuscle ka. Kasi laki na ng bodega mo eh. Mas marami kang chicks nun, tol. Kung ngayon tatlo lang. <laughs> Pangalima na, sunod.
Taas mo yung balakang mo, sir.
Relax lang ha. Inhale. Exhale. Idol, isa lang magiging technique mo dyan. Upo ka. Tapos, yun nga, oh. Yun nga, sabi nga ng ibang mga nutritionist, mga doktor, lemon water pare, para mas mabilis makagaan. Kasi prime mo pa eh.
Oo.
23 ka pa, napakabata mo pa.
Nag-aaral pa po, eh.
Nag-aaral ka pa pala. Pag hindi kasi na-address yan, wala, dire-diretso na yan. Kawawa ka. Sayang naman, hindi. Eh, siyempre, pang ano yan eh.
Ayun.
Pang senior citizen yan, sakit na. Eh, ikaw, prime pa, tayo ka, idol.
Oo.
Ganito lang ha. Sige nga. Hindi, kaya mo yan. Cross, cross, yan. Hindi, wag mong pag-crossin to. Magkasabay yan. Ito, pag ginanyan mo, itutuhod mong kaliwa pa ganun. Okay, 1, 2, 3. Yung kaliwa mo, yeah, 1, 2, 3.
Ay, eto po.
Yun, kabila.
'Pag ano.
Yun. Hindi, sabay, sabay itong kamay. Okay, kaya mo yan. Yun, kabila. Yan, thank you.
Yun lang po yun.
Upo ka. Paggising mo sa umaga, ganun lang. Kasi minsan, paggising natin sa umaga, pakat na pakat yung likod natin sa higaan, parang minsan masakit.
Di po ako padapa po ako matulog, eh.
Bakit?
And sumasakit nga po yung likod.
Subukan mo ngayon. Tingnan mo ngayon. Humiga ka. Kaya pala eh.
Hindi po ako makatulog pag ano, nakaganon po yung
Sige. Ayusin mo yung higa mo. Ayusin mo yung higa mo. May masakit pa?
Yung dito po sa may ano, medyo lang.
Masakit siya? Medyo lang. Paano gano'ng kasakit? So 1 to 10, 1, 2, 3. 10 yung pinakamasakit.
Mga 4 po siguro.
Negative na. Okay, sige. Tagilid ka ulit.
Ito.
Kumbaga, kaya nang bearable na. Tagilid ka. Pag kung meron pa. Tagilid ka. Meron pa pala eh. Sige. Para matesting natin. Ganun to. Tupi mo to. Yan. Negative 4 na, no? Mas maano na. Kumbaga, kayang-kaya na. Diyan ka lang. Sige, tiyaya. Par.
Ayan, latag ka ngayon dyan. Kaya na.
Ngayon po.
Oo. Pwede ka na matulog ngayon. Kaya pala siya natutulog ng padapa. Siyempre, masakit eh. Pag nakatiyaya eh.
Oo, sakit po.
Pero ngayon, oh, lapat na. Kaya na. Thank you, Lord. Siyempre. Okay.
Thank you po.
Idol ah, sorry ah. Sana maintindihan.
Opo.
Tapos kahit pa paano, siyempre, bumabiyahe tayo eh. Pag-aplos ka ng pau sa balakang mo. Ha?
Nagmamuscle po kasi ako eh. Opo, ngayon.